Dating Philippine National Police Chief at ngayon ay Senador Ronald Bato Dela Rosa, aminadong maaaring gamitin laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga isiniwalat nitong detalye sa pagdinig ng Senado. Si Senador Dela Rosa naman, pinasinungalingan ang mga lumalabas na kritisismo na na-hijack ni Duterte ang Senate Drug War Probe. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ni Bombo JC Galvez.
Aminado si Senador Ronald Bato Dela Rosa na maaring gamitin laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga isiniwalat nito sa pagdinig ng Senado hinggil sa war on drugs. Sa pulong balitaan, sinabi ni Dela Rosa na posibleng magamit ang mga binitawang salita ni Duterte, lalo na't under oath ang dating punong ehekutibo.
Pwede. Pwede yan. Pwedeng magamit yan against him. Lalong-lalo na eh, under oath siya, di ba? Nagsalita siya doon. So, depende na sa kanya how is he going to defend himself. Kasi nga, hinahamon pa nga niya yung nag-imbestiga eh. Lahat ng committee na nag-imbestiga sa kanya, you file cases against me. Kung meron kayo ebidensya, kasuhan daw siya.
Hindi naman na daw pinayuhan ni Dela Rosa si dating Pangulong Duterte na maghinay-hinay sa kanyang pagsagot sa pagdinig. Anya, ganun na raw talaga ang ugali ni Duterte at walang makakakontrol sa kanya.
Well, that's how he is, no? That's how he speaks. After 6 years of presidency niya, talagang ganun naman talaga yung ugali niya. And nobody can control him kahit nasabihan mo yan. Ilang beses ko na nga sinabihan na, "Oh, tapos na sir, umuwi ka na." Ayaw pa rin niya dahil gusto pa talaga niya na tapusin talaga kung sino pang may tanong dyan. So mahirap ma-advisean siya because may sarili yan siyang decision.
Samantala, may ilang kritisismo rin na lumabas kaugnay sa Senate Drug War hearing na nagsasabing na-hijack ni dating Pangulong Duterte ang pagdinig dahil tila ba siyang nasunod sa flow ng hearing. Sabi ni Bato, di raw ito totoo dahil naubos na nga raw ang tanong ng mga senador pero ayaw pa umuwi ni Digong.
No. Yung lalo na sinabi mo hindi siya natanong. Eh, naubusan na nga na kami ng tanong eh. Wala na nga nagtatanong eh. Kaya pinapaalis na siya, pinapauwi na siya, di ba? Wala nang tanong na gusto pang itanong sa kanya dahil pag gusto na ng mga miyembro ng committee na umuwi na siya dahil wala nang itatanong pa sa kanya.
Gayunpaman, sa palagay ni Dela Rosa, hindi na kailangan pang ipalinaw kay Duterte ang sinabi niya tungkol sa pagkakaroon niya ng death squad sa Davao, kung saan paiba-ibang detalyeng sinabi niya sa mga senador. Ngunit ang alam daw ni Dela Rosa, hindi totoo na naging death squad ang mga Davao PNP chief dahil siya mismo ay di naman naging bahagi ng death squad. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!